Sa nakalipas na anim na taon ay tila ba nagmistulang isang halimaw na ang kababayan natin na si John Riel Casimero. Ito ay dahil mula taong twenty eighteen hanggang sa kasalukuyang taon ay di na muli itong nakatikim pa ng pagkatalo. Kaya naman, dahil nga dito, maraming Pilipino ang humahanga at naniniwala kay Quadro Alas na ito na nga po ang susunod sa yapak ng ating pambansang kamao, Manny Pacman Pacquiao.
Things happening. And then all of a sudden, look, he doubles up really quick, but the first one, he was gone.
Well, so you see that?
You can't see it there by the referee, but, but it, it was a great shot.
You can't see that.
He just he stepped around the, the left foot, foot of the southpaw, on the, right on the temple, right on the temple, right short little right hook, right on the temple, and he does it again, doubles it up again.
That's a right hand.
But the first one did all the damage.
He jumped in with a body shot, which I initially I thought was what had done it, and then he lands with two right hands.
Recovered from the first one. You know, the referee could have easily stepped in after the first knockdown. But and, and the referee was, Steve Lee was right to step in there. Technically not defending.
Bantamweight champion of the world, John Riel Quadro Alas.
Dahil sa sobrang popular nga po at lakas ng karisma nitong si Casimero, kahit sino pa nga po makalaban nito, ay talaga naman pong inaabangan ng buong mundo. Tulad na lamang ng paparating na laban nito ngayong Oktubre ng ika dose taong dalawampu't libo't twenty-tres na talaga namang inaabangan ng lahat. Muli na naman po kasing dadayo sa buluwarte ng kalaban ang angas ng Pinas na si Casimero. Dadayo po ito ng bansang Japan upang harapin ang veterano at dating kampiyon na walang iba kundi si Yokinori Oguni na isang Hapon. Pero ang isang malaking tanong, gaano nga ba kalakas itong si Yokinori Oguni? May kakayahan nga ba ito na tapusin at wasakin ng halimaw ng Pinas na si Quadro Alas?
まあ、それがかなりプレッシャーをかけているという中で、先ほども城島さん、はい、今強烈な左がありましたが、一気にリングへ沈める、ふらついてるぞ。
はい、そうですね。
Alam naman po natin na sa mga nakalipas na taon ay naging mahigpit po nating karibal ang mga Hapon sa liga ng boxing. Sa katunayan nga po niyan, mga master, masakit mang tanggapin, pero nauungusan na po tayo at marami na pong Pilipino ang unting-unting winawasak ng mga boksingerong Hapon sa makabagong henerasyon. Kaya naman, isa na talaga ang mga Hapon sa sinasabing malalakas ngayon pagdating sa boxing. Ang ibig ko lamang pong iparating dyan mga idol, ay alam naman po natin na isang Hapon po itong si Oguni at dati rin po itong world champion. Sa mga di po kasi nakakaalam, nagkampiyon po itong si Oguni taong twenty sixteen. Matapos nga po nitong talunin ang may hawak noon ng World I B F Super Bantamweight title na si Jonathan Guzman na isang Dominican boxer.
Kaya naman mga master ay masasabi po talaga natin na hindi naman talaga pipitsugin at basta-basta lang na boksingero itong si Oguni. May palag at kalibreng Hapones din po talaga ito. Pero kung sisilipin po natin ang boxing record nitong si Oguni mga master, mula sa twenty-six na naging laban nito sa pro boxing ay masasabi mo talagang no match ito kay Quadro Alas. Out of twenty-one boxing wins kasi nito, walo lang po ang napataob nito sa ibabaw ng lona mga master. Napakababa po ng knockout percentage nito na meron lamang thirty-eight point one percent kumpara mo kay Quadro Alas na mayroong sixty-six point seven seven percent. Kaya naman, iisipin mo talaga na may kalalagyan nitong si Oguni kay Casimero. Meron lamang dalawang talo si Oguni, pero ang malala dito mga master, parehas knockout ang mga naging talo nito. Meron din itong dalawang draw. Kung titignan mo naman ang estilo ni Oguni sa pakikipaglaban mga master, isa itong pressure boxer. Madami itong bumato ng suntok, kaso ang problema, hindi ganun kabigatan ng mga suntok nito. Sa tingin ko po mga master, ay parang hindi tatalab kay Quadro Alas ang klaseng kalibre ng suntok na meron si Oguni. Alam naman natin na matigas at parang troso talaga ang katawan at pagmumukha ni Casimero. Kung ganyan suntok lang ang ipapakita ni Oguni, malamang parang si Akaho din ang sasapitin nitong si Yokinori Oguni.
Hayop ka Casimero, ang sakit.
Medyo mabagal din po ito mga master at walang footwork. Isa pa, laging nakababa ang depensa nito. Lagi open ang pagmumuka. Madali po itong makakounter ni Quadro Alas. Alam naman natin na bukod sa pagiging volume puncher ni Quadro Alas, ay magaling din po ito sa mga counter puncher. Kaya kung ganito po ang ipapakita ni Oguni sa mismong laban nila ni Casimero, baksak malala talaga ito mga master.
武器はやっぱり左ストレートですからね。
はい。
これは絶対チャンピオンもらわないように。
ダウンを取ったのは挑戦者の岩佐だ。チャンピオンの小国、尻餅をつくような形。だいいちラウンド、まだ残りさんじゅうびょうある。
いやー、さっき届いてたんですよね。
え
使ってタイミングを測ってのこのカットインをよく見せると。
ー、背中から倒れた挑戦者の岩佐、チャンピオンの小国、これでにどめのダウン。自分のペースでという新田逸アナウンサーのリポートがありましたが、はい、それでも前に行く。
いや、もうね、左に回らなきゃダメだ。
残りじゅうびょう、来た、もう一度ダウン。岩佐のパンチにチャンピオン小国、これがさんどめの。
So overall mga master, ayon nga po sa nakita po nating galawan ni Oguni ay wala po talagang espesyal sa pagiging boksingero nito. Kaya siguro maraming boxing fans at boxing analysts ang nagsasabi na walang kwenta at mahinang nilalang lang itong si Oguni kumpara kay Casimero. Sa totoo lang po mga master, miski ako ay walang makitang dahilan upang masabi kong malakas talaga itong si Oguni.
Kung sisilipin mo din kasi ang listahan ng mga tinalo nitong si Oguni, tanging ang Dominican boxer lamang na si Jonathan Guzman ang pinakakilala sa mga ito. Hindi pa nga ito ganong kasikatan mga master. Kumpara mo naman sa listahan ni Quadro Alas na talaga namang malalakas at mabibigat ang nasa boxing record nito. Kaya naman, kung ako ang tatanungin, personal ko lang pong opinion nito mga master. Walang personalan, knockout po ang sasapitin ni Oguni kay Casimero. Swerte na lang po ito mga master kung aabot pa ito ng twelve rounds. Uulitin ko, sariling prediction ko lamang po ito. Pero ika nga, parehas may kamao at di pa rin natin talaga alam kung ano ang mangyayari sa ibabaw ng lona. Pero kung ano pa man ang kalabasan ng laban na ito, ay maging proud pa rin sana tayo sa ating mga Pinoy boxer na nagbubuwis po ng buhay nila sa ibang bansa para makapagbigay ng malaking karangalan dito sa ating bansang Pilipinas. Kung ikaw ang tatanungin, Master, ano ang prediction mo sa laban na ito? Pag-usapan po natin yan sa ating comment section. Malaya po kayong ibuhos ang inyong opinion sa aking comment section at iparating at ipahayag ang mismong nasa puso nyo. Dahil nakarating ka po sa dulo ng ating video, gusto ko lamang po mag-survey. Sa tingin nyo po, kung sakaling matatalo ni Casimero itong si Oguni, ay ito na ba ang pagkakataon na para labanan to ni Inoue? At ito pa ang isa, kung sakali maglalaban ba si Tapales at Casimero, kanino ka at bakit? Paki-comment po ang inyong mga sagot. Maraming salamat mga master.